Hello guys! For today's video ay di apat na araw na nga ho tayo nagtitinda ng mga pang-recess nga ho ng eskwela. Bukas nga ho ay Friday na, kaya naman nga ho tayo ay makakapahinga na. Charis! Pero bago nga ho yan ay di ari nga ho ang nangyari sa aking umaga. 5:50 nga ho ng umaga ay bukas na nga ho ang tindahan at ako nga ho ay ginising na ng mama at ako nga daw ho ay tumao muna. Usually nga ho ay 6:30 to 7 a.m. nga ho ako nabangon dahil ang tatay naman nga ho ang natao dini sa umaga. May bisita nga daw ho pala ngayon na iniintindi si tatay, kaya naman nga ho nang marinig ko yon ay di kahit antok pa nga ho ako ay di ako'y bumangon na. Dahil kapag ako naman nga ho ang may bisita sa amin ay iniintindi din naman nga ho nila. Kumbaga nga ho ay di kami bigayan laang baga. Charit! Ganitong oras nga ho ay hindi na rin talaga pwedeng tumao dito si mama dahil nga ho nandun siya sa kusina, nag-iintindi nga ho ng recess ng mga eskwela. At bago naman nga ho pumasok si Yuri ay di dinalhan niya nga ho ako ng tira niya nga hong kape. Hindi rin naman nga ho nagtagal at unti-unti na nga hong dumami ang mga tao. Kaya naman nga ho aring antok ko ay di nawala na nga ho kahit papaano. Kapag ganito nga hong umaga ay ang pinakamabenta ho talaga ay ari nga ho mga school supply dahil nga ho ng eskwela. Bukod nga ho doon ay may mga tinapay din kaming tinda na ginagawa nga hong pang-agahan nila. May vendo machine nga rin ho pala kami na kapag nga ho hinulugan mo ng 5 piso ay di ko nga ho ay may kape na dito. Napakalakas nga ho nun tuwing umaga sa mga eskwela. Ang kaso naman nga ho ay may nasirang parte kaya naman nga ho hindi available ngayon. Pagkatapos naman nga ho mag-time ng school ay di ari nga ho ubos na ang mga estudyante. Pailan-ilan na nga lang ho ang nabili. Kaya naman nga ho, ari mga tinapay na binili ko kahapon ay di pinagkukuha ko na nga ho at aking pinagbibiakan na sa gitna para nga ho mamaya ay di lagay na lang kami ng lagay ng patty. At pagkatapos nga ho naming i-prepare lahat ng aming nga ho mga kailangan at mga ititinda nga ho sa school ay di ari nga ho at ipinaglalagay na namin sa tribike. At habang kami naman nga ho ay papunta na sa school ay kami nga ho ay napara din ni Majay at titingnan niya nga daw ho kung ano kanyang pwedeng mabili din at siya nga daw ho ay nagugutom na. At pagkarating naman nga ho namin sa school ay di ari nga ho ang aming mga paninda ay di inalis na nga ho sa tribike para naman nga ho mai-prepare na. Kapag nga ho ganito talaga ang business nyo ay humanda nga ho kayo dahil talaga naman nga hong napakamaproseso. Dahil syempre pagkaluto nga ho nito sa bahay di ipe-prepare mo para naman nga ho madala dito. At pagkarating nga ho dito ay di another preparation naman nga ho para presentable ito na makita nga ho ng tao. Charit! At para naman nga ho sa mga paninda natin for today's video ay di ari nga ho meron pa rin tayong burger na sa unang kagat. Tinapay lahat. Charit! May tinda na nga ho pala ulit na corn dog, saka nga ho aring lumpiang gulay. Nagluto na nga rin ho si mama ng ilang pirasong fried chicken dahil request nga ho ito ng ibang estudyante. At syempre every tinda nga ho natin ay hindi mawawala nga ho aring pangmalakasan nating 10 pisong lomi. Charit! At para naman nga ho medyo may maiba nga ho sa ating tinda, ay di ari nga ho si mama ay nagluto ng spaghetti at baka nga daw ho gusto niyang estudyante. Kaya naman nga ho nagtakal na agad ako dito ng mga ilang piraso para nga ho mabilis ang ating proseso. Dahil 15 minutes nga lang ho ang recess nila, kaya naman nga ho kailangan ay kaliwaan talaga. Yun nga gahong abot ng bayad, tapos abot nga ho nitong paninda.
Bago naman nga ho magsimula itong recess kanina, ay di ari nga hong ibang teacher ay kinausap si Mama. May ibinaba na nga daw pong memo na nagsasabi kung anong pwede at hindi pwedeng ibenta. Kaya naman nga ho medyo nalulungkot si Mama dahil nga ho may ilan kaming paninda na hindi na nga ho pwedeng ibenta. At dahil hindi nga ho kami pwedeng tumigil sa pagtitinda, ay di gagawa na nga lang ho ng paraan at kung ano ang pwede, ay di siya nga hong ititinda. Yun nga ho ay kailangan naming sundin sa ayaw at sa gusto namin dahil syempre kami naman nga ho ay nakikitinda lamang dito. Saka nga ho sa tindi ng pangangailangan namin araw-araw, ay alam ko nga hong kaya itong gawan ng paraan ng mama ko. Nung wala na nga ho gasinong nabili, di sabi ko nga ho sa mga batang ito ay kumuha na nga ho ng kanilang gusto para sila ay makapag-recess na at makabalik na sa mga classroom nila. At pagkatapos naman nga ho ng recess, ay di ari nga ho't may mga natira pa. Dahil hindi nga ho namin alam kung napadami nga lang ho kami ng dala ng pagkain o sadyang kakaunti naman nga ho ang estudyante ngayon. At after naman nga ho ng 30 minutes naming pagtitinda, ay di ari nga ho dala naming mga pagkain ay naging pera na at secured na naman nga ho ang panghulog sa card ng mama. Charit! Nilinis na nga lang ho namin ang paligid at niligpit nga ho ang aming mga ginamit sa pagtitinda at pagkatapos nga ho nun ay di kami nga ho ay umuwi na. At pagkarating naman nga ho namin sa amin ay di ari nga ho sina mama ay di dumiretso na nga ho sa kusina at ipapakita ko nga ho mamaya sa inyo ang mga ginagawa nila. At habang sila naman nga ho ay busy doon ay di ari nga ho kanilang tagapagmana ay di nilinis nga ho muna ang bubog at dini ko nga ho ipaglalalagay ang mga natirang paninda. At napansin ko nga rin ho na medyo maraming basura dini nga ho sa tapat ng tindahan ay hindi nga ho pwede yan at kailangan nga ho ay malinis ang kapaligiran. Charit! At nung nag-amoy Jollibee na nga ho, ay di agad ako'y pumunta din nga ho sa likod ng aming tindahan para nga ho tingnan kung luto na at ako'y mamama pa kahit isa. Charit! Hindi pa nga daw ho ito pwedeng kainin dahil nga daw ho hilaw pa at kakasalang pa nga lang daw ho ari ng mama. Kaya naman nga ho ang ginawa ko dahil malapit na nga hong lumabas para sa tanghalian ng mga estudyante dito, ay di ari nga ho at bumalik ako din sa aming tindahan. Ay di iniready ko na nga lang ho ang mga inumin kagaya nga ho na ring ice water at soft drink. Hindi rin naman nga ho nagtagal na at sila nga ho ay mga lumabas na. Dumiretso na nga ho sila din sa aming tindahan para nga ho bumili ng ulam. Fried chicken pa rin naman nga ho ang tinitinda naming pang-ulam ngayon at hindi pa nga ho nadadagdagan. Sabi ko nga ho sa inyo nung nakaraan ay madadagdagan na nga ho ito kagaya nga ho na may mga sabaw or mga gulay. Kaso naman nga ho, sabi ko kay mama, bakit nga ho hindi nadadagdagan ang aming mga pang-ulam at palagi nga hong fried chicken na lamang? Dahil hindi na nga rin ho ako sanay dahil talaga nga ho kapag may pasok nga ho dini sa amin ay iba't ibang uri nga ho ng ulam ang itinitinda. Sagot naman nga ho sa akin ng mama ay sobrang mahal na nga daw ho talaga ng mga gulay ngayon kaya nga ho hindi niya alam kung may tutubuin pa siya. At isa pa nga ho sa mga dahilan ay talaga naman nga ho ang mga kabataan ngayon ay napakapihikan nga ho pagdating sa ulam. Ako nga ho man di relate na relate man din dyan. Charit! Kami nga ho ng mama ko ay natutuwa nga ho sa mga comments na natatanggap namin doon nga ho sa last upload na video ko. Dahil bukod nga ho dun sa mga nagko-comment na mukha nga daw hong masarap ang aming mga tinda, ay may mga nagtatanong na nga rin ho kung paano magpatakbo ng ganitong business at magkano nga daw ho ang kailangang pera. Bukod nga ho doon ay may mga nakaka-relate din nga ho sa mga ginagawa namin ng mga mama dahil nga ho gayon din daw ang business nila. Shoutout nga ho sa inyong lahat. Alam ko nga ho na hindi gayong kadali nga ho ang ganitong trabaho.
Charit. Pagkatapos naman nga ho ng aming pagtitinda para nga ho sa pananghalian, di kami nga ho ay kumain na rin dyan, tapos nagpahinga. Bandang mga alas 2 naman nga ho ulit ng hapon, ay di ari nga ho't nag-prepare na ulit sina mama ng mga paninda para naman nga ho sa merienda kapag labas nga ho ng mga eskwela.
Maya-maya pa nga ho may tumawag sa labas at hinahanap nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama.
Ay di ako nga ho'y lumabas, ito nga ho pala si Cristel Anna. Kinuha niya nga lang ho pala yung binili niya nga hong pants sa akin at pagkatapos nga ho noon ay di umalis na rin sila at ako nga ho ay natulog muna. Gigising nga ho kako ako maya-maya kapag naman nga ho labasan ng mga estudyante
para naman nga ho makatulong sa pagtitinda. Charit!
Ang kaso naman nga ho ay alas 6 na ng hapon nang magising nga ho ang tagapagmana ng tatay at ng mama. Paano ga ho ay alas 2 na ako ng madaling araw nakatulog kagabi, tapos alas 5 nga ho ay ginising na ako ng mama. Kaya naman nga ho sabi ko ay di ako nga ho'y magmemeryenda na laang muna din eh. Tapos tatao na nga rin ho ako at mag-aantay ng customer na bibili dito. Charit! At bago naman nga ho matapos ang vlog nating ito, ay di magsha-shoutout nga ho muna tayo ng mga kacharits natin dito. Shoutout naman nga po kay Ma'am Daniela Espiritu, Ma'am Julina Mendoza, at kay Sir Rigor Borja from Santa Rosa, Laguna. Shoutout din po kina Anoy Hodante na watching from Tokyo, Japan pa nga ho. Abay, ang vlog natin ay nakakarating na nga ho sa Japan. At shoutout din nga po kay Ma'am Gia Jim na watching naman nga po from Pangasinan. At syempre kay Ma'am Janine Salutin na watching naman nga po from Bicol. At ari nga ho't isa pang taga Japan, shoutout din naman nga po kay Ma'am Liberty Saito. Ay di shoutout nga po sa inyo. At dahil hindi pa naman nga po ubos ari nga hong pancake na kinakain ko, ay di magsha-shoutout pa nga ho tayo. Charit! Ay di shoutout na nga lang ho din kay Isme, Ma'am Ina Sardegna from Bansud, Kyle Macas, at kay Ma'am Rudy Andelsario Talusig from California na nag-send pa nga ho ng 100 stars. Thank you very much po. At sa mga hindi nga ho inabutan ng shoutout, ay di sa next vlog na nga lang ho, talagang madami-dami, ay baka nga ho puro shoutout na ang vlog na are. Charit! Ay siya, di ako nga ho magtitinda muna. Pero kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like, and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot.